Good day, brothers and sisters in Christ. The Parish Youth Ministers of San Isidro Labrador Parish invites you to this online catechism of the life and miracles of Saint Isidore the Farmer, our patron saint. Tara na't ating alamin ang mga himala sa pamamagitan ni San Isidro. Ito po ang Katekismo kay San Isidro. Ang himala sa asno at lobo. Isang araw, pumunta si San Isidro sa simbahan ni Santa Magdalena upang magdasal. Bago siya pumasok sa simbahan ay itinali muna niya ang kanyang asno sa labas ng simbahan. Habang siya'y nagdarasal, biglang sumigaw ang mga bata sa labas at sinabing ang mga lobo ay inaatake ang asno ni San Isidro. Ngunit siya'y hindi nagpatinag, pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pagdarasal. Naniniwala si San Isidro na kung anumang mangyayari ay iyon ang kagustuhan ng Diyos. Pagkatapos niya magdasal, umalis siya ng simbahan upang tignan ang kanyang asno at nakitang ang mga lobo ay nasa paanan ng kanyang asnong hindi man lang nasugatan. Pagkatapos noon ay dali-dali ang bumalik si San Isidro sa simbahan upang magdasal muli at magpasalamat sa himala at kabutihan ng Diyos sa kanya. Sa kwentong ito ng buhay ni San Isidro, makikita nating ang buhay kabanalan ay buhay na handang mawala kung ano ang meron, kapalit ng matinding pananampalataya at pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Naway kapulutan niyo po ng aral ang huling episode ng Katekismo kay San Isidro. Ang mga napanood po ninyong episode sa palabas na ito ay ilan lamang sa mga himala sa pamamagitan ni San Isidro Labrador. Huwag po kayo sanang magsawang alamin at tularan ang kanyang buhay kabanalan. Muli ako po si Mara at naway pagpalain tayo ng Diyos sa tulong ni San Isidro Labrador na ating patron. Muli ito po ang Katekismo kay San Isidro.